Kamusta mga chong? Good morning sa lahat. Good morning, good morning sa bawat isa. Ah, dito ay araw ng Huwebes sa may ah, British Columbia, Canada. At ah, ngayon ay kakatapos ko lang labhan yung mga napulot ko o nakuha ko na na sapatos sa malapit sa basurahan. Kasi ito ay ah, itinapon na nila nung nung unang beses ko naglakad, parang araw ng kahapon. Hindi naman hindi naman una, parang pangalawang beses ko na naglakad kahapon. Eh, ngayon mga ano, eh, maaga pa yun, parang mga ten thirty, mga ganun, mag-eleven yun eh, naglakad-lakad ako. Ngayon, nung naglakad-lakad ako, nakita ko doon sa may tabi ng basura nakalagay free shoes. So parang ayaw pa nilang itapon eh, kasi tinabi lang nila sa basurahan eh. Tapos may nakasulat na ano, papel, may nakasulat na free shoes. So tiningnan ko kasi baka malalaki. Ngayon, nung pagtingin ko, Diyos ko, saktong-sakto. Kaso yung iba rito mga ten point five, pero pwede pa rin naman, kasya pa naman. Ka, kailangan lang ng, ng padding sa ilalim para lalong sumikip, para magkasya sa paa mo. Kasi ang, ang actual size ko talaga is nine point five. Pero pwede akong magsuot ng ten hanggang eleven, basta meron siyang padding sa ilalim o yung tinatawag nila na sole. O basta ganun, para pampasikip yun eh. So ito, masusuot ko na to, pero pat-, papatuyuin ko muna, lalo itong running shoes. Kasi basa pa eh, bagong laba yan eh. Tas ito, pang, siguro maganda to pang opisina o pang trabaho, ganyan. Medyo ano to, medyo class tong dating na to, parang pang porma eh. Ito naman pang trabaho talaga kasi itim siya, pwede siyang gamitin sa mga kitchen. Halimbawa kung nasa kitchen ka o kaya nagtatrabaho ka sa mga mall, ganyan, to pwedeng pantrabaho to. Ito naman, ganun din, rugged naman ito kasi Converse siya eh. So lahat ito mga original. Kasi siguro ang nakita ko dito, napansin ko rito, ah, luma na talaga kasi kung makikita mo mga, yung mga swelas niya halos bugbog na eh. Pero pwede pa. Kung tayo, kung hindi ka naman maarte, bakit ka pa mamimili eh, tinapon na nga tapos, ah, pwede pa naman eh. Basta may magamit lang. Tsaka ang importante dyan eh, hindi pa naman siya sira o hindi pa naman siya broken or wasak. Kumbaga, pwedeng pwede pang gamitin kagaya na lang nito. Itinapon siya kasi nung nakita ko, ah, madumi talaga, dugyot. Sobrang dumi. Yung pagka-green niya eh halos hindi mo na makitang green kasi nga talagang maduming madumi na siya. Kumbaga siguro sila ay ayaw nila mag, maglaba, ayaw nila mag, ah, effort para pa-, laban. So nakita ko, napansin ko na mga tamad sila sa paglalaba. So ang naisip ko, tinapon nila kasi wala na silang time para maglinis or maglaba ng sapatos. So kaya nila tinapon sabay-sabay na para isahan na lang. Tapos eto ganun din oh. Skechers pa naman tong dalawang to. Itong dalawa Skechers. Ito hindi ko alam kung anong tatak eh. W lang yung nakikita ko eh.
W, ano ba to? May, may pangalan ito, hindi ko mabasa. Parang Chinese eh. Menyangguan, Menyangguan. Hindi ko alam kung ano yung Menyangguan na yun. Chinese ba yan o ano? Ganon din, parehas lang oh. Basta, ang importante dyan, meron ka ng running shoes na magagamit mo pag lalabas ka. Tapos, um, pantrabaho. Ito pwede kong pantrabaho. Ito pwedeng pang, pang alis-alis. Halimbawa, lalabas ako, may pupuntahan. Um, basta itong dalawa pantrabaho. Ito pang, pangtakbuhan. Kung gusto ko maglakad-lakad, magtumakbo-takbo sa umaga. Tapos ito naman kung gusto mo rugged style ka naman, gusto mo mga naka, naka jeans ka, tapos t-shirt. Yan, pwede yan. Basta itong dalawang to, itong talagang sure ball na magagamit ko pantrabaho. Pag sakali mag-a-apply ako ng trabaho, ito magagamit ko to pang-apply. Ito naman pantrabaho. Halimbawa sa kitchen o dishwasher ako, o kaya kitchen helper, o kaya cook. Ito magagamit mo yan sa kitchen. At mukhang ano naman siya eh, uh, hindi siya madulas, non-slippery. Skechers pa naman, no? Maganda pa siya eh. Ewan ko bakit nila tinatapon. Kaya alam ka, mas malak- malaki-laki sa akin pero lalagyan ko na lang ng sapin sa ilalim para magkasya. Hmm, importante may magagamit akong sapatos. Ito naman medyo maliit sa akin pero nung sinukat ko, kasya pa rin naman. Kasi yung totoo niya, nine point five ako, ito nine. Pero kasya pa naman eh. Kahit na nine siya, kasya pa naman. Ito nine point five, saktong-sakto. Ito. Ito naman, ganun din, sak-, sakto yan. May magagamit na ako. Original pa. Alam mo naman dito sa Canada, hindi sila gumagamit ng mga peke, pang mga original. Kaya lang ang nangyari sa kanila kasi, ginagawa nila, mas sanay sila pagka nagamit na nila ng mga ilang taon, sabi mo ng isa, dalawa, ganun. At nagsawa na sila, meron na silang pambili, tinatapon na nila. So, ganun ang ginagawa nila rito. At natsambahan ko na nung tinapon nila, na dadaanan ko at nakuha ko. At naiuwi ko rito at nilabhan ko pa ako. Ngayon, ilalabas ko to sa ano, doon sa may labas namin. Papatuyuin ko kasi binasa ko eh. Lalo ito, nilabhan ko to. Ito naman, pinunasan ko ng, ng basahan na basa, tapos pinigaan. Ginamitan ko lang ng sabon. Liquid soap. Wala naman kasi kami dito ng Tide eh. Ayan, yun lang. Mas importante dyan, meron akong bagong sapatos na magagamit. Hindi naman siya bago, pero at least kahit papano, uh, gamit na siya pero pwede pa at magagamit pa ng pangmatagalan. At libre. <laughs> Hindi ako nagbayad. Wala akong, wala akong binayaran niya kasi napulot ko lang yun sa daan eh, sa kalsada. Tabing kalsada. So, yun lang. Thank you sa Panginoon Diyos kasi <laughs> kahit na, yun nga, wala tayong pambili o ano man, Hindi natin hinihingi, hindi na tayo, hindi na tayo na, hindi tayo nangunguha, pero may nagbibigay, may nag-iiwan sa kalsada para may magamit yung ibang tao. So salamat sa taong may mabubuting puso na nag-iiwan ng kanilang mga sapatos na pinaglumaan para magamit din ng ibang tao kaysa itapon nila. Tama naman. Sa may-ari nito, maraming salamat sa iyo sa naisip mo na hindi mo agad-agad isinut sa basurahan. Kasi pag sinut mo sa basurahan, wala na. Wala na makikinabang yan, kundi yung wala na. Uod o yung bulate kasi papasok na yun sa basurahan, eh, wala na, gigilingin na yan, hindi na mapapakinabangan ng ibang tao. So maraming salamat. Thank you. God bless. Bye-bye.